우리는 하나님의 이 모든 말씀들이 진리라는 사실을 인정하고 믿습니다.
Kinikilala at naniniwala tayo na ang lahat ng salita ng Diyos ay totoo.
예. 그럼 에덴 동산에서 있었던 내용들은 하나의 어떤 비유로서 하나님께서 창세로부터 뭔가 감춰두셨다고 하셨는데 그 감추인 것이 예수 그리스도의 살과 예수 그리스도의 피로서 이와 같이 생명과의 그 존재가 드러났던 것입니다.
Ang kwento sa halamanan ng Eden ay isang talinghaga, na nagpapahiwatig na may tinago ang Diyos, mula pa nang itatag ang sanlibutan. Ang pag-iral ng punungkahoy ng buhay, na nakatago, ay nahayag sa laman at dugo ni Kristo.
예수님의 살과 예수님의 피는 생명과의 실체라는 사실을 확인할 수가 있죠.
Patunayan natin na ang laman at dugo ni Jesus ay ang realidad ng punungkahoy ng buhay. Tingnan natin ang John chapter six verse fifty-four.
요한복음 육 장 오십사 절의 말씀 함께 보겠습니다.
Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at siya'y muli kong bubuhayin sa huling araw.
내 살을 먹고 내 피를 마시는 자는 영생을 가졌고 마지막 날에 내가 그를 다시 살리리니 내 살은 참된 양식이요 내 피는 참된 음료로다.
Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain, at ang aking dugo ay tunay na inumin.
내 살을 먹고 내 피를 마시는 자는 내 안에 거하고 나도 그 안에 거하나니 살아계신 아버지께서 나를 보내심에 내가 아버지로 인하여 사는 것 같이 나를 먹는 그 사람도 나로 인하여 살리라.
Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananatili sa akin, at ako'y sa kanya. Kung paanong ang buhay na Ama ay nagsugo sa akin at ako'y nabubuhay dahil sa Ama, gayon din ang kumakain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin. Ito ang tinapay na bumabang galing sa langit, hindi gaya ng tinapay na kinain ng inyong mga ninuno at sila'y namatay.
이것은 하늘로서 내려온 떡이니 조상들이 먹고도 죽은 그것과 같이 아니하여 이 떡을 먹는 자는 언제까지요?
Ang kumakain ng tinapay na ito ay mabubuhay magpakailanman. Hanggang kailan? Mabubuhay kayo magpakailanman.
영원히 살리라 하고 했습니다.
Sinabi ng Diyos, ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo, ay may buhay na walang hanggan, at siya'y muli kong bubuhayin sa huling araw.
하나님께서 내 살을 먹고 내 피를 마시는 자는 영생을 가졌고 마지막 날에 다시 살리겠다. 이렇게만 말씀을 주셨는데 그럼 예수님의 살과 피를 어떻게 우리가 먹어야 됩니까?
Kung gayon, paano natin makakain at maiinom ang laman at dugo ni Jesus? Kaya tinatag ito ng Diyos bilang katotohanan.
그래서 이것을 진리로 만들어 놓으셨습니다. 네.
Sa Matthew chapter twenty-six verse seventeen, tingnan natin kung paano natin makakain ang laman ni Jesus, at maiinom ang kanyang dugo.
어떻게 하면 예수님의 살과 예수님의 피를 먹고 마실 수 있는지 마태복음 이십육 장 십칠 절의 말씀 함께 보시겠습니다.
Tingnan natin ang chapter twenty-six verse seventeen. Nang unang araw ng mga tinapay na walang pampaalsa, lumapit ang mga alagad kay Jesus, na nagsasabi, "Saan mo ibig na ipaghanda ka namin upang kumain ka ng kordero ng Paskwa?"
이십육 장 십칠 절의 말씀 보시면 무교절의 첫날에 제자들이 예수께 나와 가로되 유월절 잡수실 것을 우리가 어디서 예배하기를 원하시나이까 라고 했습니다.
May kaugnayan ba ang Paskwa at ang laman at dugo ni Jesus?
자, 유월절과 예수님의 살과 피가 관계가 있는가?
Oo, mayroon.
관계가 있습니다.
Verse eighteen.
예, 십팔 절에 가라사대 성한 아무에게 가서 이르되 선생님 말씀이 내 때가 가까웠으니 내 제자들과 함께 유월절을 내 집에서 어떻게 하신다고 했죠?
At sinabi niya, pumunta kayo sa isang tao sa lungsod at sabihin ninyo sa kanya. Sinabi ng guro, malapit na ang oras ko, sa iyong bahay ko gaganapin ang Paskwa kasama ng aking mga alagad. Ano ang sinabi niya na gagawin niya?
예수님께서 유월절을 지키신다고 했는데 오늘날 예수님 믿는 사람들이 유월절 안 지킨다 하면 그건 스스로 예수님을 안 믿고 있다는 것을 인정하는 자인하는 행태가 되겠습니다.
Ipinagdiwang ni Jesus ang Paskwa. Kung gayon, kung ang mga naniniwala ngayon kay Jesus ay hindi nagdiriwang ng Paskwa, inaamin nila na hindi sila tunay na naniniwala kay Jesus.
예수님은 분명히 내 집에서 유월절을 지키겠다.
Malinaw na sinabi ni Jesus na, sa iyong bahay ko gaganapin ang Paskwa. Hindi mahalaga ang lugar, pero kung ipinagdiwang niya ba ito o hindi, tama?
장소가 문제가 아니라 지키느냐 지키지 않느냐가 중요한 거 아니겠습니까?
예.
Pumunta tayo sa verse twenty-six, para tingnan kung paano ipinagdiriwang ang Paskwa.
준비된 유월절 어떻게 먹고 마시는지 이십육 절로 넘어가 봅시다.
Sa verse twenty-six, nasusulat, habang sila'y kumakain ay dumampot si Jesus ng tinapay, binasbasa niya ito at pinagputol-putol, at ibinigay sa mga alagad, at sinabi, "Kumuha kayo, kainin ninyo, ito ang, ano ito?"
이십육 절의 가르침을 보시면 저희가 먹을 때에 예수께서 떡을 가지사 축복하시고 떼어 제자들을 주시며 가라사대 받아 먹으라. 이것이 뭐라고요?
Mga kapatid, pag pinag-aralan natin ang mga salita ng Biblia, dapat nating alalahaning lahat ang mga magkakasamang bersikulo.
자, 여러분, 성경의 말씀을 우리가 공부할 때는 짝된 말씀을 잘 기억을 해 놓으셔야 되겠습니다.
Ano ang sinasabi ng John chapter six verse fifty-four?
요한복음 육 장 오십사 절에 뭐라고 했습니까? 인자의 살과 인자의 피를 먹고 마시면
Hindi ba't sinasabi nitong, "Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo, ay may buhay na walang hanggan"?
영생을 가졌고라고 하지 않았습니까? 그 예수님의 살, 이것이 바로 뭐라고 했습니까?
Kung gayon, ano ang sinabi ni Jesus na kanyang laman? Ibinigay niya ang tinapay ng Paskwa sa kanyang mga alagad, sinasabing, "Ito ang aking katawan."
이것이 바로 내 몸이라고 하시면서 유월절의 떡을 제자들에게 나누어 주셨습니다. 이십칠 절의 말씀 보시면 또 잔을 가지사 사례하시고, 유월절에 포도주가 담긴 잔이죠.
Sa verse twenty-seven, nasusulat, at kumuha siya ng isang saro, at nang makapagpasalamat, ito ang kopa na naglalaman ng alak ng Paskwa, tama.
사례하시고 저희에게 주시며 가라사대 너희가 다 이것을 마시라.
Nang makapagpasalamat, ay ibinigay sa kanila, na nagsasabi, "Uminom kayong lahat nito, sapagkat ito ang aking dugo ng tipan, na nabubuhos dahil sa marami, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan."
이것은 죄의 사함을 얻게 하려고 많은 사람을 위하여 흘리는 바 나의 피 곧 언약의 피니라 했습니다. 유월절 떡은 예수님의 살로서, 유월절의 포도주는 예수님의 피로서 의미를 부여하시고, 누구든지 유월절 떡과 포도주를 먹고 마신 사람들은 에덴에서 잃어버렸던 뭘 찾게 되는 것입니까?
Ang tinapay ng Paskwa ay kumakatawan sa laman ni Jesus, at ang alak ng Paskwa ay kumakatawan sa dugo ni Jesus. Kaya ang sino mang kumakain ng tinapay ng Paskwa at umiinom ng alak ng Paskwa, ay nakakahanap ng nawalang ano, sa halamanan ng Eden. Ito ay ang pagkain at pag-inom mula sa punong kahoy ng buhay.
생명과를 먹고 마시는 결과가 되더라는 것입니다.